Hi guys!
Sabi ko dito, sa Saudi, hindi na ito mainit.
Pagpag.
Baliktad na doon sa inyo, sa Pilipinas ang maano.
48 centigrade na.
Mm-hmm.
All Asia, yung anak ko nga sa barko, reklamo eh.
Sinabi yung kain.
Mama, ang init.
Hindi lang ako na video na yan yun. Kain, kain!
Saan yan? Ah, sa YouTube?
Mm.
Masarap yung ampalaya.
Ay, nahulog yung ano.
Kaya nga.
Anong nahulog?
Kutsara. Kainan! Alaya na parang minamadali lang to.
Hindi man mapait. Hindi mapait, no?
Masarap yung ganito. Karena hindi siya ano, hindi masyado, ay yung,
Minamadali lang to.
Hindi mapait.
hindi, masarap.
Sweet and sour to, oh, 3 piraso. Kinain ko yung isa.
Ano na yan?
Ito ang palaya. Ito yung chicken namin na ano.
Kaya pala hindi ako kumain.
Ito ay, ano ang tawag dito? Diwata Pares.
Chicken,
Ito, Saudi Pares.
Chicken.
Ito. <laughs>
Saudi chicken. Sell chicken.
Maganda yung pagkagawa ko nung una, hindi ganyan. Kaso lang kanina, dapat pala talaga malapsa yung, ano, malapsa yung ano dapat. Yung na-upload ko, sarap nun. Ang chicken! Ayan na.
Chicken.
Isang chicken to. Tatlo lang kami kakain.
Chicken girl. Sarap ng ampalaya.
Masarap po kasi hindi siya ano,
Kami si Wing dalawa na luto nito.
kahit hindi siya ano, di ba, hindi siya masyadong luto.
Ano yung ulo, oh.
Oo. Kaya nga, ayun, atong. Ito ang masarap sa ampalaya.
Sabi ng alaga ko, Gina, paano ka magluto ng itlog, ng ano, ng isda?
Sa Waitos yan.
Nasa, nagluluto sila?
Waitos.
Ha?
Baliktad nga, yung asawa na lalaki, gusto niya kumain sana ng lutong bahay. Yung asawa ayaw.
Oh.
Kaya magluto.
Ay.
Kaya nagtanong sa akin, yung lalaki nagtanong.
Kain tayo.
Kawawa naman yun. Kain tayo. Ayun, yun ang dapat pinapagluto para hindi hiwalayan ng asawa.
Mag-asawa na yun, te.
Eh, paano hindi naintindi siguro ng asawa?
Hindi.
Hmm.
Gusto daw niya marunong magluto kasi ayaw kumain sa labas.
Hmm. Tama na naman yung lagi sa
Pag makahanap daw siya ng pangasawa daw talaga, mag-asawa daw siya talaga. Sinabi, nagpaalam na sa tatay niya.
Siyempre na ano yun. Ang amo ko kahit ganyan, maaasikaso yun sa asawa kahit magkagalit yun eh.
Dito kami.
Asikaso yung amo ko. Kahit nasa malayo yun. Bilib din ako doon sa amo ko.
Amo ko na babae, nung araw yan pala, hindi yan masikaso. Si Baba nagluluto.
Hmm.
Kumakain lang yan.
Ay, amo ko maasikaso. Kahit, kaya bilib din naman ako sa amo ko kahit anong layo. Pag oras ng kainan talaga, nauwi talaga. Hmm. Sabi ko, ako bilib din ako doon sa amo kong kwan.
Bangos. Prito. Sabi ko sa'yo.
Sarap.
Sabi nga. Pag mag-isa ka lang kumain, hindi masyado masarap.
Walang, oo. Kaya nga, hindi ko nakita yung
Ayan, yung mga pagkain siya.
kwan ng amo ko eh. Napagluto pala ako. Eh, tamang-tama sabi ko, hindi ako, doon ako kakain sa kaibigan ko.
Sweet and sour, bangus,
<laughs>
Bakit?
palaya.
Sabi ko, eh, hindi ako manakain. Isda, ulam namin, sabi ko.
Mm.
Alam naman na dito lang ako pumupunta. Sabi ko, Maria, kumusta?
Siguro, sabi ng amo mo, gusto doon ni Maria doon. Ang daming pagkain doon na isda.
Dami kong isda.
Alam naman na dito lang. Alam niya yan na dito tayo nagkikita. Dahil pag sa inyo aking
Ang amo nito makachismosa. Maria, nagpunta doon kasama si Rowena. Amo nito.
Sinabi?
Sasabihan sa amo mo.
No, kaya nga pag, Madam, ano raw, sabi agad niya. Kanino? Kay Maria, Madam Mariam? <laughs> Sabi, hindi pa ako nagsasabi. Alam na agad.
Alam niyan.
Alam niya, dito na ako pumupunta. Kaya ako ko.
Kanina, amo nito, nag-usap sila si mama. Si Rowena, sasabay mo na kasi si Sir sabi, pupuntahin dito. Hindi alam, sabi ko, yan. Si Kada, sinabay ko. Pupunta si Rowena sa Telemani, hindi yan sasama sasabay.
Oo, oo.
Sila si Ate Maria, sabi ko.
Pagbalik, magkasabay sila. Sabi ni Mama, di dumating yung amo niya. Sino yung bisita ng katulong mo? Si Rowena lang. Hindi ka sinabi darating ka. Kasi tanong doon ang tanong. Kaya sila ko dito ka lang sa taas.
Yung babae.
Kasi nandiyan niya. Si Rowena lang, sabi niya.
Ayun kapatid ni Mama ang nabigay ng sabon?
Hmm.
Yung lalaki?
Akmad.
Hmm?
Lawa ko.
Inutusan ako.
Sino bisita ng amo mo? Kapatid niya? Kapatid ng babae o lalaki?
Nagtaka nga si Mama, sino daw nagdala ng sabon dyan?
Kapatid ng babae o ng lalaki?
Baka si Rowena.
Ma,
Sabon.
baka magdalang sabon dyan.
Kaya nga.
Ano ni Mama?
Nandito rin baga ang pamilya ni Mama?
Un. Malapit lang.
Ano apelyido nila?
Arpats.
Alpad?
Hello! Bye-bye! Tip, pakipindot ng tip, please.
Alin?
Yung malapit ka na dyan.
Alin dyan?
Yan yung sa gitna.
Oh?
Yung gitna, gitna, gitna. Doon pa.
Tara.